Orasyon, orasyon para sa mga single. Sa mga single dida, upodi kami niyo sa amon orasyon para kamo magkaugwa dayon sang katrato buwas-buwas. Ini gali na orasyon aton pagahimuon kada alas 6 san aga kag alas 6 san hapon. An aton sabat, tabi mga single, hain ka na, hain ka na. Kadugay mo man, kanina pa ako nagahulat sa imo na ikaw mag-ila. Istikungkong, istikangkang, maglandi, maglandi, para dayon magkaugwa san jowa. Pero bago ang tanan, ato nanay sisindihan ang kandila para maging makusog ang kapangyarihan sa nina orasyon na kamo magkaigwa dayon san mapinalanggaon na katrato pagkatapos san pira kaadlaw.
O sa mga single dida, sa mga single dida, lalo na sa taga Masbate. Humimo dayon kamo san diskarte para mapansin dayon kamo san iyo kursunada na maging jowa. Ayaw san luya-luya kag alo-alo kay basi maunahan ka dayon san iba kag ang pagbasol permi gad ina sa urhi. Kung habo mo maprenson, pakaayuha, pakaayuha gayod. Pwede man magtuna san pag-agda san duro date kaupod siya nakamuman lang na duwa. Bisan dili damo an iyo kwarta. Basta an importante, an mahalaga na masadya kamong duwa kag nagkaugwa kamo sin maayo na memorya sa kada usad. An aton sabat mga single, hain ka na, hain ka na. Kadugay mo man, kanina pa ako sa imo nagahulat na ikaw mag-ila. Isti kungkong, isti kangkang, maglandi, maglandi dayon para magkajowa. Sa mga single, sa mga single, nano kay single ka pa? Amo daw ako sa imo kay dili ka nagalabas-labas sa iyo balay. Kag sige ka pagid sa kapipili kag kakainarte sa paghanap sang katrato. Kaya man dili ka nakakatrato kay anhanap mo man gwapo kag maganda. Tapos pagbayaan kami naman ng mga pangit an may kasalanan.
Kun ako sa imo, pagbag-o na kamo, pagbag-o na kamo san iyo ugali. Dili ka na magparapili, kay basi makapili ka san bungi. An aton sabat, mga single, hain ka na, hain ka na? Kadugay mo man, kanina pa ako sa imo nagahulat na ikaw mag-ila. Isti kungkong, isti kangkang, maglandi, maglandi dayon, para dayon magkajowa.